Bagong slasher film tungkol sa isang team building na nauwi sa bawian ng buhay. Tungkol ito sa isang grupo ng mga empleyado na magse-celebrate para sa bago nilang project. Itong project na to ay pagpapagawa ng isang bagong mall at para mag-celebrate, pumunta sila sa isang lugar. Itong lugar na to ay mga bahay sa gitna ng kagubatan kung saan sila magpapakasaya, maglalaro at magre-relax lang. Pero hindi magtatagal, ang masaya sana nilang team building ay mauuwi sa takot ng isa-isa silang bawian ng buhay. Dito na nga sila magtatago para makaligtas, samantalang yung iba naman ay magtutulungan para makatakas. Sa mga nangyayari sa kanila, dito sila mapapaisip na bakit nga ba ginagawa sa kanila to? At sino nga ba ang gagawa nito? Title ng movie, The Conference two thousand twenty-three. Kay said, slasher film to, and nung napanood ko yung trailer, talagang inabangan ko na to. Note to self, pagkatapos itong panoorin, wag na kayo umattend ng mga team building sa gitna ng bundok. Same vibes to ng mga movies like The Strangers and Cabin in the Woods. In slasher comedy to, may mga times na matatakot and matatawa kayo na medyo naalala ko dito yung Shaun of the Dead. First of all, nagustuhan ko yung opening nito na pinakita agad nila yung mga duguang bagay na nagpapatunay na meron ngang mangyayaring hindi maganda doon sa may camp na yon. I love the mystery then from the beginning kung bakit nga ba sila babawian ng buhay at kung konektado nga ba to sa project nilang mall. Nagustuhan ko rin dito na ito ata yung pinakaunang slasher film na napanood ko na halos lahat sila matatanda. I mean, thirty to forty plus na sila mostly, na bibihira sa mga slasher films na mostly teenager para medyo aanga-anga pa. <laughs> Nag-worry din ako dito nung una kasi parang hindi naman exciting habulin yung mga matatanda given na mabagal na silang maglakad. Pero okay din pala yung pakikipaglaban nila, yung choreography ng mga scene na effective naman. Gustuhan ko rin yung costume ng masamang tao dito na medyo naalala ko yung mascot ng Julie's Bake Shop. <laughs> Nagustuhan ko na dinampot niya lang to randomly and medyo ironic lang na yung mascot ng mall na itinatayo nila ngayon, ito yung babawi sa buhay nila. Ganda dito kasi realistic yung masamang tao and kahit papaano grounded sa reality yung movements niya. May mga times na nabubugbog siya or nalalabanan na hindi lang siya parang immortal like Michael Myers or Jason Voorhees. Sobrang punchable din ng ilang characters dito, like yung mga dapat mo talagang kainisan like si Jonas at yung assistant niya na talagang dinidiksak siya. Gustuhan ko rin na naglagay sila dito ng mga clues and details sa kung ano yung masamang epekto ng mall na pinapagawa nila and bakit nila deserve yung mga susunod na mangyayari sa kanila. Like I said, merong comedic moments yung film in terms of pacing and editing. I love the political aspect of the film talagang nangyayari sa mundo natin na maraming big corporations na nagnanakaw ng mga lupa sa mga tao, lalo na sa mga magsasaka, tapos gagawin lang nilang malls or subdivision. And ang masama pa dito, hindi naman sila binibigyan ng maayos na bayad and compensation para sa mga kinukuha sa kanila. And ginagawa to ng mga kumpanyang to kahit alam nilang merong mga maapektuhan para lang sa power or pera. In the film, nagustuhan ko rin na yung ibang empleyado, ayaw nila yung ginagawa ng company nila pero dahil nga trabaho nila to, wala silang nagagawang iba pa. In this part lang, nabigyan ng justification kung bakit lang din sila dapat madamay maliban pa doon sa mga utak ng kumpanya talaga, tulad nung sa mga nagmamay-ari nung cabin. Para lang kumita ng pera, tinanggap nila yung kumpanyang ito para magstay sa kanila kahit alam naman nilang marami nang may galit sa kumpanyang to. In terms of hindi ko nagustuhan, may iilan din naman. Una, yung kay Franz na sana mas pinakilala pa siya para mas maisip talaga natin siya yung umaatake sa kanila. Kasi I love na yung anak ng farmer pala yung gumaganti pero parang out of nowhere lang siya. Di lang din nila maayos na setup yung part na yon na medyo predictable na. Mga times din na exaggerated yung sound effects and it doesn't fit the scene na minsan nakakadistract na siya doon sa mga serious moments ng movie. Yung iba ding pagbawi ng buhay could have been better and sana mas na-execute ng maayos. In terms of creativity, I'll give them a point kasi ngayon lang ako nakakita ng sinaksak sa ilalim ng duyan, nilawnmower sa bathtub, hinampas ng malaking martilyo, sinabit sa flagpole, at iba pa. All in all, ang isa sa mga pinakatumatak sa akin, yung relationship ni Ava tsaka ng matandang lalaking hindi ko na maalala yung pangalan na sinamahan and pinrotektahan talaga nilang isa't isa. Film was fairly okay for me. Minsan lang mahirap maramdaman yung emotion ng scene kasi pinaghahalo nga nila yung takutan tsaka katatawanan. For me, hindi lang nila nabalance ng maayos yon para sana mas malinaw for the audience kung ano ba dapat yung maramdaman. Ngayon, The Conference twenty twenty-three, ang torta rating ko ay six point five or seven out of ten. Magka-quiz tayo kung sino lumabas dito, lalabanan ko ngayon na, game na. Bilis, bigay mo lahat. Jason, Michael, kahit sino.